Ah, uh, for sharing lang po no sa bagong holy ni Saro. Ah, uh, series no, ibl series. Paper Bank no, puro malulutong guys oh. Sino pong may ganitong klasing paper bank news? just comment na no below baka para mapili ni SR dito no. Yan napakagandang series yan guys, kompleto. Ah, uh, shout out po pala sa may-ari nito from Barangay Pulo hangga't no. Sir sorry sorry po dyan no uh, na late upload lang po uh, sobrang busy natin sa trabaho Yung okay, mga viewers sinong may ganitong klasing mga paper bag no? just comment lang po no para pilihan namin no yan para ito na pong panibagong koleksyon ni SR no yan patunay po, puro malulutong guys no? alagang alagang alaga Almost unsecuritized, no? Yan, no? Oh. Yan, patunay talaga na sobrang lutong, no? Yan, patuloy po namin binibili, guys, no? Mga viewers dyan, no? Oh. Sana, sana para pangdagdag dagdag koleksyonan po, no? Kung sinong may ganitong klaseng paper bag, no, no? Just commentan po sa content namin dito, no? Salamat, salamat.